Makasaysayan ngayon ang ginawa ng Cleveland Cavaliers sa NBA dahil sila lang yung tanging team ang mayroong perfect na record so far na wala pang talo. As of now, ang kanilang kartada ay 9 wins and 0 loss. Malaking papuri nga din ang natanggap ng kanilang bagong head coach na si Coach Kenny Atkinson na galing pa sa Golden State Warriors. Gumawa rin siya ng history, mga idol, bilang kauna-unahang NBA coach na makastart ng 9-0 sa kanyang debut sa kanyang bagong team na pinagtatrabahuan. Well, hindi naman basta-bastang head coach itong si Coach Kenny Atkinson. Galing siya sa Brooklyn Nets, napunta sa LA Clippers bilang assistant coach, pero nung siya'y tinawagan ng Golden State Warriors ay kaagad siyang umalis sa Clippers at pumunta kaagad sa Golden State. Sa kanyang pananatili sa Golden State, mga idol, ay nagkaroon nga ho ng interes ang Charlotte Hornets sa kanya. Pero ito'y kanyang tinanggihan. Subalit sa Cleveland Cavaliers, mga idol, tila magaan ang kanyang kalooban and finally, nag-agree na siya sa kanyang bagong trabaho. Para sa inyo, mga idol, sino kaya ang unang makakatalo sa Cleveland Cavaliers? Ang kanilang susunod na kalaban ay ang Golden State Warriors. Si Buddy Hield ang pinakamagandang nangyari ngayon sa Golden State Warriors. Siya ang pangalawang kumakamada ng malaking numero para tulungan ng Warriors at para tulungan sa Stephen Curry. Hindi nagkamali ang Golden State, mga idol, sa pagkuha sa kanya. Subalit sinabi rin, mga idol, ni Buddy Hield na malaki rin ang kanyang pasasalamat kay Stephen Curry kung bakit siya na-draft sa 2016 NBA Draft. Ayon kasi kay Buddy Hield, mga idol, kung hindi raw dahil kay Stephen Curry, wala sana siya ngayon sa liga. Ito'y marahil binago raw kasi ni Stephen Curry ang laro sa NBA sa pamamagitan ng kanyang mainit na 3-point shooting. Sa kadahilanan yan, dahil din sa kanyang kakayahang makatira from the 3-point line. Kaya siya kinuha ng New Orleans Pelicans bilang kanilang 6th overall pick sa 2016 NBA Draft. Kung baga sa madaling salita ay naging asset niya yung kanyang pagiging shooter kung bakit siya napili sa NBA Draft, mga idol. At syempre sa mga panahong yon ay nangangailangan din naman ng shooter ang bawat kupunan para sila'y makasabay kay Stephen Curry. Nagkaroon ng foot plantar fascia strain si Wendell Carter Jr. at dahil dyan siya ay out indefinitely, mga idol. Sa ngayon si Goga Bitadze ang pumalit sa kanya, mga idol, at sa kanilang huling laban siya ay kumamada ng 11 points, 9 rebounds, 4 assists. Mayroong isang steal sa kanyang pagbabalik. Hindi na masama, mga idol, pero kinakailangang maging consistent si Bitadze, mga idol, sa kanyang numero hanggat hindi pa nakakabalik itong si Wendell Carter Jr. Sa ngayon, nasa magandang kalagayan pa naman sila considering na sila'y nakikipagsabayan din sa mga top teams ngayon sa Eastern Conference.